Bilang isang speaker technician, mahalaga na matutunan muna kung paano ang tamang paggawa o pagbuo ng voice coil. Ang voice coil ay isang coil na wire na kadalasang binubuo ng copper wire at nakapaikot sa tinatawag na bobbin. Ito ay yari sa aluminum at nakakabit ito sa tuktok ng speaker cone. Ang copper wire o magnetic wire ay ang karaniwang materyales sa pagbuo ng voice coil para sa iba't ibang klase ng mga speaker dahil ang copper wire na ito ay may mahusay na electrical conductivity na bumubuo ng isang malakas na magnetic field na nasa pagitan ng dalawang permanenteng magnet upang makagawa ng bass o mababang tunog at ang acoustic na tunog. Ipinapakita sa video na ito ang proseso sa paggawa ng voice coil. At narito rin ang mga materyales na gagamitin para sa ating D I Y na voice coil. Una, ang pagtabas at paggawa ng bobin. Ang tinatawag na bobin ay ginagamit para dito magpaikot-ikot o nakapulupot ang copper wire. Ito rin ang nagsisilbing pundasyon nang sa gayon ay manatiling nakasentro at nasa permanenteng posisyon ang nakapaikot na copper wire. Ang bobin ay maaaring gawa sa matigas na papel, aluminum, fiberglass, at mylar film. Sa aking karanasan bilang isang speaker technician, ay karaniwan na ang paggamit ko ng aluminum tube na nagsisilbing bobin. Napakasimple lang ng materyales na ito at maraming pwedeng pagkunan na hindi mo na kailangang umorder online o masyadong gumastos. Ang mga basyo ng inumin in can na yari sa aluminum ay sapat na ito para makagawa ng aluminum tube o yung tinatawag na bobin, katulad ng inyong nakikita sa video. Gayunpaman, ang isang dapat isalang-alang ay kung gaano katibay o kahusay ang materyales na ito sa pag-dissipate ng init na nanggagaling sa voice coil winding. Narito ang isa sa aking mga tools sa pagre-rewind ng voice coil. Pwede niyong gayahin ang ganitong idea o kung may budget ka naman ay pwede kang bumili online at ang tawag dito ay rewinding machine. At ang isa pang idea na pwede rin niyong gawin ay magmano-mano ng pagpulupot ng copper wire gamit lamang ang inyong dalawang kamay. Pangalawa, magsukat ng eksaktong diameter para sa gagamiting bobin. Pangatlo, maglagay ng masking tape upang pansamantalang magdugtong ang dalawang dulo ng bobin.
Pang-apat, tumabas ng plastic strip para sa spacer ng bobin at ng molder. Isuksok ang bobin sa molding bilog na aangkop sa sukat ng inyong speaker na nais ninyong i-repair. Gumamit ng one hundred eighty na liha at tanggalin ang printing color ng inyong ginawang bobin. Ipagpatuloy lamang hanggang sa lumabas ang kulay ng aluminum. Panglima, siguraduhin muna na may tamang laki o number ang magnetic wire na gagamitin. Pang-anim, markahan ng diretsong guhit ang bobin. Pang-pito, ang matibay na pandikit o adhesive. Isa ang Pioneer Epoxy na aking ginagamit, timplahin lamang sa parehong dami ng adhesive A at hardener na may letrang B at saka pagsamahin sa loob lamang ng twenty segundo at ipahid sa loob ng dalawang minuto. Nangangailangan ito ng mabilis na pagkilos upang maiwasan ang mabilis na paglapot hanggang sa pagkatuyo ng epoxy. Pangwalo, ang pagpulupot ng copper wire sa bobin. Gumupit ng kapirasong scotch tape at pansamantalang ikapit sa unang dulo ng copper wire at ipagpatuloy para sa unang layer. Pagkatapos ng unang layer ay patuyuin ang epoxy at saka magpatuloy para sa pangalawang layer. Magpahid ng panibagong epoxy. Kung ano ang ginawa niyo sa unang layer ay ganun din ang proseso para sa pangalawang layer. Mas mainam na nasusundan nyo ang mga prosesong ginagawa ko sa video. At dikitan ng scotch tape ang pangalawang dulo ng magnetic wire at saka putulin sa tamang haba. Patuyuin ng isang oras ang epoxy at hayaan lamang na nakalagay sa molder. Pangsyam, pwede ko nang tanggalin ang ginamit na spacer at saka tanggalin ang voice coil sa molder. Pang-sampo, maglagay ng craft paper o matibay na scotch tape paikot sa inyong voice coil.
Labing isa. Balatan ng dalawang dulo ng copper wire sa pamamagitan ng pagsunog at pagkaskas gamit ang matalas na bagay nang sa gayon ay lumabas ang mismong copper wire. Ngayon ay natapos ko na ang proseso at tagumpay. Nakagawa ako ng eight ohms na voice coil. At ang panghuli, tanggalin ang pansamantalang tape na ito. Ngayon ay tapos na ang aking voice coil at pwede ko na itong sukatin sa ire-repair kong speaker. Maraming salamat sa inyong panonood at magandang araw sa ating lahat.